Will Devaughn nag-propose sa kanyang girlfriend sa gitna ng isang event sa BGC. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Engaged na ang aktor at fitness enthusiast na si Will Devaughn sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Joanne De La Rama, isang life and grief coach. Nag-propose si Will kay Joanne habang nagbibigay sila ng talk sa mga couple sa ginanap na Fit Street 2024 sa BGC kung saan agad na nag-yes si Joanne. Ibinahagi ni Will sa kanyang talk na holistically fit with your partner na nagsimula ang kanilang love story sa pagiging magkaibigan hanggang sa umabot sa pagkakaibigan. Sa huli, nagpaabot din siya ng sweet message para sa kanyang fiancé.
No, but again, wow. I'm speechless too that so many people are here to witness our love together. It's a union, not just with the two of us, but really with God, and I feel that. And I'm again super thankful for you.
Thank you.
I'm grateful for you so much. Like, it's crazy.
Thank you.
When you know, you know. When you know, you know. And I'm, yeah.
Kung matatandaan, nagkaroon ng relasyon si Will sa singer na si Roxanne Barcelo noong 2017 at nagkaanak naman kay Kai Coach Purse noong 2019. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.